Fudgee Barr, Bear Brand, uh, Mister Gulaman, mangga, at all-purpose, etlog. Andun na yung gelatin. Mag-experiment naman tayo guys. Mahinang apoy lang daw. Napanood ko lang yan. So, gagayahin natin yung guys. May mga buo-buo pang konting harina. Mamaya po ay tutunaw na yan. I-continue lang ang halo-halo. Wow! Maga-, maganda. Dilaw na dilaw. Ayun guys, durog na yung Fudgee Barr. Lalagay natin dyan. So, dalawang tab lang yan. Kasi pangkain lang. O, di ba guys? Magugustuhan na ng mga apo ko yan. Ito, mamaya sa ibabaw. Yan, tipid na tipid guys. Tipid na tipid. Nakakapagod maghalo guys. Nakakapagod talaga. Although, di pa ako magaling. Gusto ko lang pagurin yung sarili ko. <laughs> Ayan, ayan lagay. Bumubula na siya, oh. Ibig sabihin, lalapot na yan. Kakapagod maghalo, guys. Ayan. Yan, guys, hindi yan masyadong matamis. Yung pwedeng kainin ko kasi bawal na ako masyado sa matamis. Kaya tama-tama lang. Kaya pa, pati yung kumakain niya, napipilitan ng kumain kasi matabang. Pero kayo guys, wala naman kayong problema. Lagyan nyo pa ng asukal. Kasi ako gatas lang eh. <laughs>
Kasi marami po eh. Kumbaga, magaling, magaling po kasi magtago to, magaling magtago. Bigyan mo ko ng sample. Sa akin kasi wala po, wala po akong naktuan talaga.
Okay. Okay, ako kasi, kanina ko pa nakikita na, hin- na dahilan lang ang lahat ng ito ni Patrick. Oo, dahil katulad ng ibang mga ginagawa ng mga taong gustong magloko, eh, naghahanap na lang ng katwiran na ikakawalang gana sa partner nila, no? Pero, syempre, kanya-kanya naman, hindi natin dapat
Sa dalawa ang pipiliin mo. A. Si Casey dahil mas matagal ang pinagsamahan namin. B. Si Melanie dahil gusto ko magsimulang muli. C. Wala sa kanila pero pananagutan ko ang mga anak ko. Sausawa na! Naku, kung ikaw si Patrick. Alam mo, wala naman kay Patrick dahil parang tinatanggi siya ng dalawa. No? Pero just in case lang. Nako, todo ang boto na wala ka nang piliin. Yan.
Ngayon ang nanalo, wala ka raw. Pero panagutan mo na yung mga anak mo. Bakit? Sino gusto magpaliwanag? Dahil halos kayo, lahat kayo. Sino? Ano pangalan mo?
Kaya na po.
Ah, she, sa, taga, taga saan ka ba?
Taga Mandaluyong lang.
Ano bang ah, ginagawa natin pagka sa umaga?
Ah, nag-aalaga po ng anak siya.
Yan, hindi mo, ikaw ba, ah, okay naman yung pagsasama niyo mag-asawa?
Sa una po, parang kami lang din po ni Casey. Yung unang anak po kasi ako. Bali yung ano po, yung dati ko pong asawa, ng babae din po. Nilakad din po siya ng kapatid.
Buti pala ikaw napili ko kasi naramdaman ko parang may relate na relate ka dito. Gusto ko pang palitan sila sa upuan para ayun. Hindi. Ayun, ikaw, ah, anong uh, pinili mo ba yung letter na rin? C? Wala, wala sa akin napapanagutan. Bakit?
Kasi po ano,
Ayan! O, di ba guys? Di ba guys?
po siya, pwede niya po ulitin eh.
Uh, at lagyan natin ng powder.
Back to you, mga
Maraming salamat, Kuya
Ayan, powder na gatas sa ibabaw.
ng ating trio tagapayo.
Oh, gaganyan-ganyanin ko na lang guys.
Face to face!
Ah, di ba guys? Creamy na siya. Ah, experiment ko lang yan. Napapanood ko. Tapos dinagdagan ko ng twist. Yan guys, walang, walang cheesy yan. Walang keso. O, yan lang. Mamaya guys, pag malamig na, titikman na natin yan kung gaano kasarap na niya. O, di ba guys? Oh, yummy! Ayan guys, siyempre ako nagluto. Ako unang titikim. Ayan. Slice na natin yan dyan. Ayan. Medyo mainit-init pa guys. Wala naman akong rep. Kaya, pero titikman natin.
Try na!
Napakalambot. Napakalambot guys. Siyempre, marami siyang gatas. Hmm.
Try Vicks Lozenges. It helps clear
Kunin na natin. Wow, napakalambot. Medyo mainit-init pa. Kaya, wala tayong rep. Mamaya, papalamigin niya nila doon. Hello! Tikman na natin yan. Ah, napakasarap ng gelatin.
Oh, di ba? Hindi masyadong matamis yan kasi bawal nga sa akin.
Two times perfume against sweat, no matter how close. Two times blooming perfume.
Mmm.
New Downy Fashion.
Sarap. Try nyo guys. Magluto kayo, hindi puro bili. At least masarap. Eto, wala pang palamig to ah. Hindi pa, hindi ko pa linagay ito sa malamig. Kasi mamaya papalamigin nila yan doon. Oh.
Forms a protective wrap for fast and long-lasting relief.
Mmm, sarap.
Double action.
Germs at laki. Feel aircon cool.
Hindi sa matamis.
Extra strong cool.
Okay lang sa akin. Mmm. Ang sarap talaga. Makakatatlong hiwa ako.
Naman yun. Ni Mars, afford to. True.
Lasang-lasa yung gatas. Ang egg. Siyempre yung gelatin ng mangga at may konting cornstarch. Kaya napakalambot. Mm.
And moisturizes hair for one hundred percent dandruff-free and smoother hair with zero compromise.
Mm. Sarap. Parang ayoko nang tigilan.
Today, I know I made the best choice.
Mm.
A plus four.
Ayan, nakatatlong hiwa ako. Parang gusto ko pa ng isa pa. Isa pa. Oh. Kahit di sa malamig. Kahit di sa malamig ay napakasarap. Lasa yung Fudgee Barr.